Hi ka-Paps! Welcome back sa ating YouTube channel, Paps TV. For today's video, tayo ay nandito sa warehouse ng Lalamove kung saan ito matatagpuan sa Angeles, Pampanga. So, for today's video, tayo ay ikot at itutur ko kayo dito sa loob ng warehouse ng Lalamove Angeles, Pampanga. So, bago tayo mag-tour, syempre ang ating unang ginagawa ang intro! So yun, tapos na ang ating intro. So, itutur ko na kayo dito sa loob ng warehouse. So, ang una nyo makikita ay syempre yung gate na kulay green. Tapos sa taas, may makikita kang logo ng Lalamove. Then, pagpasok nyo, syempre makikita nyo bungad agad yung mga malalaking warehouse nila. So, ito yung warehouse. Ito naman yung warehouse ng JNT. Then, sa dulo ang isa pang warehouse ng Lalamove. So, pag pinasok natin sa loob, syempre, mga ano yan, puno ng mga truck, sasakyan, kasi nga, dito ang warehouse ng Lalamove. So, papasok tayo sa loob. So, ayun, maraming ano dito, mga truck, mga ano. So, ayan. Tapos, ito naman yung JNT. Mga Shopee, TikTok. Ayan, maraming mga tricycle, mga truck. Ayan, JNT yan. So, ito yung malaki yung Lalamove. Ayan, mga van, mga truck, mga kotse. Tapos sa loob, pag pinasok mo, marami pang mga truck yan, mga kotse sa likod. Ito. So, ito yung warehouse nila. So, yan. Pasok tayo dito sa gate sa 2. Ayan. So, marami pa dito mga ano, mga truck. Nilalagyan ng sticker. So, dito tayo papasok sa waiting area number 2. Sticker hub waiting. So, ayan, pagpasok mo, yan, puro ano, puro employees. Ayan. Ito, mga Lalamove riders. Ayan. So, ito yung mga ano nila. Yan. Yan.
Eto na nga mga kapaps, nandito na ako sa loob ng Lalamove office. Nakaupo na at nakikinig ng seminar. Kaya nga pala nandito ako mga kapaps dahil yung account ko na suspended tayo, aray ko. Kaya ngayon, pumunta agad ako dito sa Lalamove warehouse ng Angeles, Pampanga. Shoutout sa mga empleyado ng Lalamove Angeles, Pampanga, mababait sila. So ayun na nga mga kapaps. After ko mag-scan ng QR code nila, pinilapan ko to. After ko mag-fill up, pumasok ako sa loob at ang sabi sa akin, makinig daw ako ng seminar. After ko umattend ng seminar, inactivate naman nila agad ang Lalamove account ko. Ganun lang mga kabilis mga kapaps. Ayun na nga mga kapaps. After ma-activate ang account ko, nag-try na agad kami open ang account ko para makareceive ng mga booking. Maraming booking dito mga kapaps sa Pampanga. Kaya lang wala kami nakuha na from Pampanga to North Caloocan kasi pauwi na kami niyan. Nag-try lang kami talaga na open yung account ko kung okay na ba. Sa mga nakapanood nito mga kapaps, abangan nyo nga pala mga kapaps yung aking mga biyahe dito sa Lalamove. Dahil simula ngayon, magbabiyahe na tayo ng Lalamove at iba-vlog natin ito para makita nyo mga kapaps kung magkano ba kinikita ng isang Lalamove driver. So hanggang dito na mga kapaps. Manood sana kayo ulit sa aking mga susunod na vlog. Maraming salamat.